Bawal daw mag-splitting. <laughs> Hey, what's up mga tropa? Nga pala, tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-check ng violation sa mmda NCAP. Nga pala, may bago silang nilabas ngayon na mabilis mo nang malaman kung meron ka bang violation sa NCAP na nakuha. No, halimbawa, ngayon ka nagka-violation, matik na pagka kinabukasan check mo, makikita mo na siya kung may violation ka ba. Di ba? For example, di ba, nasa EDSA ka ngayon, nandun ka sa mga area na may NCAP, doon nahuli ka ngayon na naplakahan ka. Di ba? Eh, naplakahan ka nung time na yon. Mga 12 hours lang, pwede mo na siyang i-check, makikita mo na doon kung nahuli ka or hindi. Ah, di ba? Meron silang bagong nilabas ngayon. Sobrang taba talaga ng utak ni artist. <laughs> Sa finance pala nagtatrabaho yon. Kangalaan nyo nga pala, meron pa nga pala silang bago ngayon, yung nakakagigil na ginawa na naman batas. Yung big bike, yung 400cc. Pwede daw dumaan sa mga lane ng four wheels, magpalipat-lipat ng lane. Pero bawal daw mag-splitting. <laughs> Yung splitting, alam niyo ba yung kung ano yung splitting mga tropa? Yun yung dalawang sasakyan, nasa gitna ka, di ba? Gigitna ka kasi gano'n naman talaga tayo mga motor, di ba? Kailangan natin mag-split kasi wala naman tayo motorcycle lane, di ba? Para makasingit-singit tayo, gano'n. So yung big bike binabawal nila. Kailangan nila pumila dun sa four wheels. <laughs> Ang galing, di ba? Ang kagandahan pa meron pang isa, may maganda rin naman silang ginawa kasi nga binawal din yung big bike na motorcycle dun sa bike lane. Eh, tapos ngayon yung bike lane pala, pinag-aaralan nila na share the road. Wow, ayos. Nga pala mga tropa, itong video na gagawin natin is 3 minutes long lang to, kaya maghintay ka na tapusin mo ha. Saglit lang to. Tulad nga ng sinabi ko, dito mo malalaman kung may violation ka nakuha sa NCAP. O, di ba? O, tara, pupuntahan na natin yung link. Dito tayo sa recorded. Eh. So, andito tayo ngayon sa ating screen recorded mga tropa, no? So, pupunta tayo dito sa Chrome. Sa Chrome, sa Google or any browser na pwede nyo gamitin, no? So, dito tayo pupunta. Tatype lang natin dito yung mmda may huli ka. Yan, katulad nito. Yan, di ba? Then lalabas na ngayon sa pinakauna, pipindutin natin yung pinakauna. Yan, di ba? Then ngayon, eto na ngayon, nakapasok na tayo sa kanilang link, di ba? Kasi may nakalagay dito na MMDA, marangal, matapat, at disiplinado ako. Wow! No contact apprehension policy, may huli ka, plate number or conduction sticker, and MV file. Yung MV file mga kosa, yun yung license plate, no, na nakalagay dun sa ORCR mo. Makikita yun doon kapag hindi pa naka-indicate doon sa CR mo na May plate number ka na, nangyayari yun doon sa mga 2019 model below. Kasi kadalasan ng mga 2019 model below, wala pa nga palang plate number yon. So yung may mga plate number na pwede mo nang ilagay dito yun, no, sa may plate number induction. Tapos dito nga pala, titingnan, mabasahin mo natin what to do if you have a violation, search, check plate number entering. O, di ba yung mga gagawin natin. Then verified. Then pay, pwede na rin tayo pala magbayad dito using the MMDA located for second floor. Robinson Galleria, pupuntahan mo pa siya. O pwede rin sa bayan ng through Paymaya or Bayad App, eCash, Land Bank o mga bank account. Bank, yan, may mga pwede mo isettle yung magbayad dito sa Paymaya or Off Cash, iCash at the list-based portal. Yan, tapos pwede mo rin i-contest dito kung halimbawa na may merong mali doon sa panghuhuli. Halimbawa, naplakahan ka ng NCAP, pero yung time na yun, meron palang MMDA person or any LGU enforcer na nag-apprehension sa'yo, di ba? Physical apprehension. Then ngayon, tinikitan ka. Di ba? Oh, so yun yung mga pwede mo i-contest dito. So ngayon, tutungo na tayo dito sa ating plate number. So halimbawa, ito yung ating plate number mga kosa, no? Magbibigay tayo ng sample na plate number. Halimbawa, 123 ABC. O, so halimbawa, ayan yung nakalagay na plate number mo, di ba? Then ngayon, pupunta tayo dito sa check, di ba? O, lalagay pa rin pala natin dito sa MV file yung 123 123. Yan, di ba? Yan, lagay natin 1, 2, 3, tapos check lang, di ba? For example lang to, for example, tapos check natin tong I understand and accept. Tapos pipindutin natin tong check. O, di ba? Lalabas na dyan. Wow! No record found. Congratulations, you have a violation of recorded for plate number for ABC's MV file 123. O, di ba? Yun yung sinasabi niya. So, ibig sabihin, wala kang violation na nakuha sa NCAP. Hindi ka pa nila napapaplakahan. So, maaari ka na mag-check dito. Halimbawa dito ngayon, yung ngayon ka lumabas sa EDSA, tingin mo may nahuli, may sa area na may NCAP, nahuli ka ngayon. Kinabukasan after 12 hours, pwede mo na siyang i-check dito. Mag-attach na yun if may huli ka. So, ayun lang mga tropa, di ba? So, ayun lang mga tropa, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe at click the notification bell. Thank you!